Assalamualaikum, magandang araw po sa inyong lahat. At uh, heto, ginabi na ako dito sa pamamalengke ko. At heto, bumili ako ng paa ng manok. Manok tsaka papaya. At uh, dumaan lang ako dito sa dinadaanan ko. Kukuha tayo ng uh, malunggay. Ito oh, dahon ng malunggay. Kuha tayo ng dahon ng malunggay guys. At uh, pang tinola. Alam nyo, binibili ko pa to. Ang mahal. Alam nyo ba? Pag uh, binili mo to, five real yung limang tangkay. <laughs> Eh dito, ayan, libre-libre lang akong kumuha. Nakatanim lang siya dyan sa ano, sa gilid. Lalo na sa ano, sa ano, sa supermarket. Ang mahal nito. At uh, ayan, kuha lang tayo dito. Libre. Dito sa mga tanim ng mga Saudi. At uh, magtitinola tayo guys. Ayan, napakarami. <laughs> Ang dilim. Nagurbat lang ako guys. Wala nang paalam-paalam nito. Basta dito kasi libre kasi ang kumuha ng ano dito ng malunggay. Alam niyo naman ang malunggay, napakasustansya yan, lalo na sa tinola, di ba? Saka yung mga sustansya nito, vitamin A, B, C, K, E, panlaban sa cancer, sa diabetes. So ayan, tama na to guys. Diyan ako kumukuha ng ano, ng malunggay oh. Dito lang sa road na ito sa sa dinadaanan namin. <laughs> Ayun oh. Ma- naubos na rin dito sa side eh, oh. Halos dyan na lang sa side. So tayo na guys. At uh, meron na akong pangsahog at uh, hindi ako bumili. Kumuha lang ako kasi uh, bakod uh, ano na to, uh, bahay. At uh, dun sa side ay uh, nakatanim. Gabi na. <laughs> Ayan, at uh, bumili na ako ng aking makakain para bukas magtitinola tayo guys. So ayan. At uh, pauwi na ako. Ito nga pala yung lugar ko dito guys. Ayan. Para lang tayo nasa Pilipinas eh, no? At ang kabahayan, ayan, bahay, bahay bakod. Dito ako dumadaan kapag pumunta ako. Bumibili ako ng ulam sa palengke. Walang kailaw-ilaw dito. Ayan, naka ano lang ako, naka flashlight lang ako ng cellphone ko. Medyo malayo-layo pa yung uuwian natin. Dito na ako dumaan sa likod kasi yun doon sa highway, maraming sasakyan. Eh dito, bihira lang sasakyan at, at ang tingnan nyo yung daan ay uh, lupa pa. Hindi pa nasementohan. Ganito ang uh, lugar ko dito. Probinsya ito. Tingnan nyo yung uh, lugar oh. Madilim.
Pero dito naman, hindi naman masyadong delikado ang uh, daan kahit na <laughs> walang mga tao at uh, okay naman kahit na iba yung mga lahi, Bangladesh, uh, Pakistan, Indian, Sudani at uh, iba-ibang mga tao. Okay naman at mabait naman sila. Ayan, natatara. Diretso na tayong pauwi. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood. At uh, binahagi ko lang ang buhay-buhay ko dito sa Saudi Arabia. Paano mamuhay, paano dumiskarte. At ayan, nakadis, nakadiskarte tayo ng malunggay. Ano na to, seventy-five pesos na to, pero libre lang dun sa kinuha na natin. At uh, lagi kong dinad- dumadaan dyan kapag gusto kong kumuha, dun lang ako kukuha sa uh, ano na yon, sa daan na yon. <laughs> Okay, watching. God bless.